Napoy yung inyong mga kuanay, kinsa pa yung mga igagaw gani nay? Unsa may mga trabaho nila
Adto mas Manila tok mga anak ko.
sa Manila, mga minyo na.
Mm, may mga anak na pamilyado na sila. Nag-aral ton mga bata nila ng college.
Ang ka katatay sa side ni tatay iyang mga igagaw
Inira din eh sa du- Puypog, sa Kalagdaan.
sa Kalagdaan, Puypog.
Mm, sa Puypog. Ito aura maghuyot eh sa mga anak ko. Na di isat maka mga adyo ng hinabang, yay isa ma kuan kay tabangonon.
Ah, parehas ra pod lagi no.
Pobre isa bumay kuno ila itabang sa amo. Law sa kami nga ni naglisod isa kami.
Pamilyado pod
Na ito yung mga anak isa nanungha.
na mo lamang.
Arang kunyay bata nadoble man ang gastos nila, pagkaon pa nila.
Grabe ang inyong kuan banay ba kay ang uban nga ni nga malisuron nga pamilya ang nga kumpleto pod naay makalihok, mga ba- kuan pa, mga baskog panlawas. Pero kamo duha ra mo ni tatay, so bisag mga tigulang na, grabe yung mga naka-recover gyapon mo sa kalisod ba no?
Bisa niya makaon.
Bisan kung naka lisod-lisod na mo, mag-asa mo magpang mag
Bisar ka lang magpalimos sa ito bugas.
magkuan, wala pa inyong trabaho.
Ah, magkatrabaho na sino mo dapat bisa magpresenter ka maghugas sa ng dishwasher sa restaurant. Na, ikaw dawata. Kaya ka lang nga. Azan ni ito boy, hurot yung mga buak.
Ay ay ay.
<laughs> Sino mo dawat na mga tiguyang na. Bisa man malisurong ka sudan kuha na mo kuya mag
Bisag ang isa ra unta na nako mahangyo ba sa kung na may makakita gyud ani nga video. Ako na lang ang mohangyo sa inyo nga unta matabangan ninyo si Nanay Ninita Miranda kay grabe iyang kalisod, labi na sa iyang maintenance nga tambal nga sa iyang kasing-kasing ug labi na sa buwan pa niya na mga sakit. Daghay kulang niya diri ah. Kay ngano di pod sila makatrabaho, di pod sila makapalit sa ilang gusto na kailangan kay di, bisag unsaon og apply nila, di man gyud maka trabaho sila nanay kay mga tiguang naman. So di gyud sila madawat.
yan ay mo dawat.
So ikatulong balik na nako diri sila nanay. Ako na lang ang mohangyo sa inyo na unta matabangan ninyo si nanay bisag pang maintenance ra unta na og palit niya og tambal, ug labi na kung napay mohatag nga mga grocery or unsa ba. Salamat pod kung matabangan ninyo si Nanay Ninita kay kinahanglanon pod lagi niya nila ni tatay kay di na magyud sila makatrabaho. Nagpasalamat pud ko sa Ginoo nga sila naka-recover gyapon nga bisag mga tigulang na nakalihok-lihok gyapon sila diri silang balay, labi na sa kakanaog lisod kayo mga tiguang na simba ko nga may slide ba. So naot tana no na kung makakita mo ani pwede ra pod mo mag-P M sa ko ah. Og ganahan pod mo ani diri sila nanay, kung gusto niyo mo personal pwede kayo ubanan ta mo. Kay ako pod karon pa ko nakabalik diri sila nanay kay ako nanginabuhi pod ko kay syempre pamilyado pod ta nanay. <laughs> Manginabuhi gyud ta kay para maka, makakaon pod ta ba, makapalit tag sud-an, kabayad ta sa atong mga utang. So mao ray akong hangyo sa inyo no, untana no, na matabangan pod ninyo si Nanay Ninita. Kung ako lang, para sa ako ah, kung napakoy kaya, di na ko mangayo, di na ko muduol sa inyo para magpaabot pa sa inyo og mensahe para matabangan sila nanay. Ako na lang ning gastuhon. Kaso lang wag gyud nato, wag gyud tay mahimo kay naningkamot ra man pud talagi. So unsa pa gani imong kuan ay? Ah, imong sakit?
Amo ra man sad to. Yung under niya hika kundi makatumar ng tambay. Kanang pagbikugon ako sa nan say payungon na. Amo mga dito pagpayungon ta kay among tiguyang na.
Lagi labi na pud kay init tapos duol ra pud ang inyong kuan ba? Sin.
Na, tada ka paso din amo di mo nan kuan.
Grabe.
Maluto ko, maluto ko din eh.
Sagara no nay, ang kuan mga high blood maglakaw-lakaw ra gani ma high blood na no.
Ang kay ma, ma, masuga man.
Lagi grabe ka paso.
Labi ka paso di sa magbuyad ko pirmi na daot ko gusod.
So di na nako dugayon kay naa po ko'y lakawon pod na importante unya kay karon pa man talaga naka balik-balik diri sila nanay, mao nang na, na ako diri kay gikamusta na ako sila kung unsa na ilang sitwasyon diri ah. So salamat kayo nga unta no, unta na no na ang akong gipaabot sa inyo nga istorya na para kay Nanay Nita. Untana na matabangan ninyo sila. So salamat.